Mag-hi naman kayo dito. Busy-busy kayo dyan. Ayan.
For today's ganap nga, mga mare, ay bibili na nga ako ng mga school supplies. Dito nga ako sa Padua Glassware mamimili. Matatagpuan ang Padua Glassware sa Bites, Santa Monica. Kung galing kayo sa bayan, lagpas lang siya ng tulay ng Gulod. Gawing kaliwa siya, mga mare. Madali lang siyang hanapin, mga mare, dahil along the highway lang naman. Nagulat nga ako dahil may ganitong pwesto pala sa Bites. Dahil madalas din akong dumadaan dito pero hindi ko nga napapansin. Maraming salamat sa mga followers ko na nagturo nga dito. Dahil hindi ko na kailangan pang pumunta ng Cabanatuan para bumili ng mga school supplies na pamimigay ko. I-flex ko nga muna yung mga tinda nila. Hindi nga lang school supplies ang mga tinda nila dito. May mga tinda din silang iba't ibang klase ng mga tsinelas. Mga kung anong anik-anik. Halos kumpleto na pala talaga dito, mga mare. Sa mga mahihilig magkape dyan, no, ayan, tasa sa inyo. <laughs> Meron din silang mga Durabox dito. Basta kumpleto na, mga mare, one-stop shop na siya. Madami nga kayong pagpipilian. Kung meron kayong hanap para sa bahay nyo, visit kayo dito, mga mare. Sobrang mabait ng may-ari, pati na rin yung mga tindera. Shout out po sa inyo. At sigurado ko, bibigyan kayo ng malaking discount. Balik na nga tayo dito sa pinamimili kong school supplies. Dahil 2 years na nga si Benggay Vlog, ipinangako ko nga na magbibigay ako ng mga school supplies. 20 na estudyante nga lang sana ibibigyan ko, pero ginawa ko na ngang 30. Dahil ang dami ngang nag-entry, mga mare.
Nandito ako ngayon sa Padua Plasticware. Hayahay lang ako. Ayan si ate, <laughs> hinahayaan ko lang. Sobrang bait, nag-assist siya. Sakit kasi ng ulo ko. Kinukumpleto na lang namin, kinder to grade 7. Si ate nang bahala dyan. Ako hayahay lang dito. Hi, ka ate! Thank you sa Padua Plasticware. Dito lang yan sa Bites, Santa Monica, Rizal, Nueva Ecija.
Sa dami nga ng nag-entry, gusto ko kayong bigyan lahat pero hindi ko pa kaya. Tsaka na pag mayaman na yung mare nyo. <laughs> Maraming salamat din po sa nagdagdag ng pambili ko ng school supply. Hindi talaga ako nagkamali sa pinagbilhan ko ng mga school supplies. Tingnan nyo naman, mga mare, kung paano nila asikasuhin si Mare Benggay nyo. Mahirap din palang mamili, mga mare, pagka ganyan na kadami. Si ate na nga pinagdesisyon ko kung ano-ano yung mga pwedeng ilagay sa plastic envelope. Kaya ramdam ko din si ate na sumakit din yung ulo niya. He, peace, ate. Maraming salamat din sa dalawang magandang dalaga na ito na nagtiyagang mag-sort isa-isa. Ay, buti na lang nandyan kayo. Pag ako lang siguro yan, abutin na ako ng siyam-siyam. <laughs> Sa mga nag-entry po na hindi ko napili, huwag po kayong magtatampo ha. Promise ko po sa inyo na marami pang kasunod ito. Lagi lang po kayong mag-support kay Benggay. Share ko nga lang, mga mare. Alam nyo ba, nung nag-uumpisa pa lang akong mag-vlog, pinakauna ko ang ginawang content ay nagbigay ako ng tagto 20 pesos sa mga tricycle driver. Alam nyo yung kahit maliit lang na halaga pero na-appreciate nila. Pero syempre, may mga tao din na mahirap I-please. Sasabihin pa nila bakit 20 pesos lang. Matuto tayong magpasalamat kahit maliit o malaki man yung binibigay sa atin. Ang importante ay galing naman sa puso. Kaya sa lahat po na mabibigyan ni Benggay ng school supplies, pagpasensyahan nyo na po. Hindi ko man po na kompleto yung mga gamit ng anak nyo, pero kahit papano po makabawas man lang sa gastusin nyo. O di ba nagdadrama na ako, wala, share ko lang. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Benggay.
Thank you so much sa discount, Padua Plasticware. Thank you so much. Thank you so much talaga, Padua Plasticware. Ang ganda-ganda naman ng papel. Yan. Thank you kay Kuya. Padua Plasticware. Thank you so much. Naghahanap ba kayo ng mura at super kalidad ng mga school supplies? Dito lang yan sa Padua Plasticware dito sa Santa Monica, Pites, Rizal, Nueva Ecija. So ano pang inaantay niyo mga mare? Let's go!